Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sana po ay nananatili kayong nasa mabuting kalagayan. Mga mahal kong kamundo, pakinggan po natin ang kwentong ibinahagi sa atin ng isa sa ating kaibigan na nagngangalang si Bernabe. Narito po ang kanyang kwentong may kinalaman sa mundo ng misteryo at kababalaghan. Ako po, Sir Jess, ang panganay sa aming pitong magkakapatid. Lumaki at namulat sa matinding kahirapan ng buhay sa isang baryong nasasakupan ng probinsya o lalawigan ng Quezon. Isa po ang aming pamilyang masasabing kabilang sa mga pamilyang tanging pagsasaka lang at mangisda ang pangunahing ikinabubuhay, pagtatanim ng mga palay, paglulukad, at kung ano-ano pang mga gawain sa bundok ang siyang pinagkakaabalahan ng aming amang nagngangalang si Itay Roger at katuwang niya ang aming inang nagngangalang si Inay Teresita, kung saan ay ang paglalako naman ng mga kakanin ang ginagawa ni Inay upang kahit papaano'y makatulong siya kay Itay. Samantalang ako naman noon, Sir Jess, ay naging abala sa pagbabantay o mag-abang-abang ng mga bangkang nagmula sa bayan. Malapit lang kasi sa dagat ang aming baryo at malapit lang din sa kabundukan. Nagpapasuhol ako noon, Sir Jess, na magbuhat ng mga bagahing pinamili ng aming mga kababaryong nagmula sa bayan upang mamili ng mga pangunahing pangangailangan sa kani-kanilang pamilya. Naging isa akong baggage kung tawagin sa aming lugar noon dahil pagkatapos kong graduate ng high school, ayun na ang aking naging trabaho dahil sa alam kong hindi na ako kayang pag-aralin pa ng aking mga magulang sa kolehiyo. Kung kaya't mas ninais ko na lamang ang magbuhat ng kung ano-anong pinamili ng aming mga kababaryo upang bigyan ng upa o maliit na halaga ng pera. Iniipon ko naman yon at ibinibigay ko kay Inay Teresita upang may maipangdagdag sa aming gastusin dahil nag-aaral na.
Ang lahat ng aking mga nakababatang kapatid noon, bagamat masasabing kami ay lumaking kapos sa pamimera, pero busog na busog kaming lahat sa mga magagandang mga aral na itinuro sa amin ng aming mga magulang, lalo na't sa tuwing naririnig kong binabanggit ng aking mga kapatid ang kanilang mga pangarap sa buhay, ay naaantig ang aking puso. Natutuwa ako, Sir Jess, dahil meron silang pangarap sa kanilang mga buhay. Ngunit ang nakakalungkot lang ay kung papaanong mabibigyang katuparan ang lahat ng mga pangarap ng aking mga kapatid. Kung katulad kong isinantabi ko ang aking matagal ng pinapangarap na maging isang sundalo o maging isang alagad ng batas at mas pinili kong magtrabaho na lang dahil alam kong hindi sasapat ang kinikita ng aking mga magulang kahit pa'y pagsamahin nila ang kanilang mga perang kinita, maipangtustos lang sa aking pag-aaral. Subalit, ang pangarap ko'y mabibigyan ng katuparan sa tulong ng isang kaibigan ni Itay na si Mang Oscar. Isa itong sundalong nagbakasyon sa aming lugar upang mag-recruit ng mga high school graduate at hindi nakapagpatuloy na mag-aaral ng kolehiyo upang gawing CAFGU. Isa ako sa masasabing mapalad, Sir Jess, na pinili ni Mang Oscar dahil na rin sa naikwento sa kanya ni Itay noong minsang nag-inuman sila ni Itay sa aming tahanan. Naikwento sa kanya ni Itay ang pangarap kong maging isang sundalo upang kahit paano'y makapaglingkod sa bayan at sa mga mamamayang inapakan ang kanilang karapatan. Isa rin kasi yon sa alam kong prinsipyo ng isang sundalo. Marami kaming nagkaroon ng interes na sumama kay Mang Oscar upang maging isang CAFGU. Subalit ang natiray, tatlo lamang, Sir Jess. Dahil natakot na ang iba nang sabihin ni Mang Oscar na sa probinsya kami ng Mindanao itatapon, kung saan ay nagkataon pang kasagsagan ang digmaan sa probinsya ng Mindanao at maraming napapabalitang namamatay ng mga sundalo sa engkwentro. Ganoon pa may paninindigan ako sa aking sarili na itutuloy ko ang aking planong maging isang sundalo na kahit pa'y maaaring masawi ako sa engkwentrong haharapin ko doon. Meron kasi akong paniniwalang kasabihan na ang buhay ng tao, gaano man niya ito iniingatang, hindi mapahamak o mamatay kung talagang oras na niya ay mamamatay siya kahit wala siya sa digmaan. Swertihan lamang yon, Sir Jess. Ako at ang dalawa pa sa aking kabaryong mga binatang tulad ko ay nagpasyang sumama kay Mang Oscar papuntang kampo, dala ang aming mga bayag at ang tapang.
Mag-iingat ka palagi, Bernabe. Palagi ka sanang magdarasal at huwag mong pababayaan ang sarili mo, anak. Ang dinig kong sabi sa akin ni Itay at ni Inay habang makikitang nasa kanyang likuran ang aking mga kapatid. Dahil ng mga araw na yon ay kinakailangan ko nang iwan ang aming baryo noon sa Quezon. Huwag niyo po akong alalahanin, Itay, Inay. Hindi po ako pababayaan ng Panginoon. Dahil po alam niya kung para kanino at para saan itong aking naging desisyon. Ang sagot ko naman sa kanila upang sa gano'y kahit papaano'y maibsan ang matinding pag-aalala at lungkot nila para sa akin. Maliit lang ang sahod ng isang sundalo, lalo na kung ikaw ay isang ordinaryong sundalo lamang at wala ka pang ranggo. Pero hindi na mahalaga pa yon para sa akin. Ang mahalagay ay meron akong perang maipapadala sa aking mga magulang. Pagkarating namin sa campsite ng mga sundalo'y, pinapirma kaagad kami ng namamahala sa mga sundalong ididestino sa Mindanao. Subalit, nagbitaw muna ito ng mga katagang.
Buo na ba talaga ang mga loob nyo? At nakahanda na ba kayong mamatay at pumatay ng tao? Tandaan nyo, hindi lamang mga rebelde ang tutugisin nyo doon, kundi may iba pa sa kanilang may mga kabal o mga antingero. Nariyan yung hindi sila tinatabla ng anumang klaseng mga bala at maging ng mga matatalim na mga itak o maging kutsilyo. Ano, buo pa rin ba ang loob nyo na ituloy ang inyong mga planong maging isang sundalo?
Masigasig at buong tapang naman namin siyang sinagot at sinabi naming buo ang aming loob na harapin anong klaseng rebelde man, na harapin anong klaseng rebelde man ang aming makaengkwentro. Napangisi ito sabay wikang,
Magaling! Magaling! Sinasabi ko sa inyong lahat ng yan, hindi upang takutin kayo, kundi dahil sa yan ang totoo at posibleng mangyari sa inyo.
Dagdag pang sabi nito, unang namamahalang sundalong yon sa aming tatlong magkakasama. Kinaumagahan ay matinding ensayo o pagsasanay ang itinuro o ipinagagawa sa amin ng nasabing tagapagsanay sa kampong yon. Kasama namin noon ang iba pang mga naunang nirekrut na maging sundalo. Subalit napagtagumpayan naming lahat ng yon dahil sa aming kagustuhang maging isang sundalo. Hindi lamang ang makahawak ng mga baril, magpaputok at pumatay ng tao, kundi para magsilbi na rin pangdepensa sa aming mga sarili. Sa oras na kami ay nasa engkwentro, tinuruan din kami ng tamang shooting at kung saang parte ng katawan ba ng tao Ang pagtinamaan ng balay ay paniguradong ikamamatay kaagad nito at kung papaano dumepensa gamit lamang ang sariling lakas ng katawan.
Ihanda ninyo ang inyong mga sarili dahil bukas na bukas din ay kinakailangan na ninyong bumiyahe papuntang Mindanao.
Dinig naming sabi sa amin ng namamahala, kinaumagahan nga'y idinispat sana nga kaagad kami papuntang Mindanao at dinala sa bulubundukin ng Mindanao kung saan ay naroroon ang kampo ng mga makakasama naming iba pang mga katropa. Tatlo kaming mga CAFGU at nasa mahigit sa 10 ang mga naunang mga sundalong makakasama namin doon. At nang kami ay makarating sa kampoy, isang may edad, ngunit may matipunong pangangatawan, nakauniformadong pangsundalo, isang tenyente, ang nakita namin at nagpakilala sa amin. Sa kanyang hitsuray, masasabi kong mabagsik ito o matapang. Sa kanyang mga tauhang sundalo, seryoso at magkasalubong pa ang kanyang mga kilay.
Pumila kayo at magbigay pugay kay Teniente Escobar. Dahil sa siya ang mamumuno sa inyong grupo.
Ang maotoridad na utos sa amin ng isang sarhentong nagdala sa amin doon sa nasabing kampong yon. Makisig namang naglakad ng marahan ang nasabing si Teniente Escobar hanggang sa ito'y napatapat sa aking mismong kinatatayuan. Tinitigan ako nito mula ulo, pababa sa aking katawan. Pagkuway, nagwika itong,
Ikaw, matibay ba at buo ang dibdib mo sa oras na ikaw ay nasa laban na? Kaya mo bang pumatay ng brutal at kumain ng mga lamang loob ng mga sibilyan, ha?
Sumagot naman ako sa kanya ng buong kisig at sinabi kong makakaya kong gawin yon. Kahit pa yung totoo, hindi ko kayang gawin yon.
Ha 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 ha! Patunayan mo yan, bata.
Nakakalokong tugon niya sa akin, sabay suntok niya sa aking sikmura ng napakalakas. Napabaluktot ako noon, Sir Jess, at sapo-sapo ko ang aking tiyan habang bumubulwak ang aking laway sa aking bibig at para bang iluwa ko na ang lahat ng aking mga kinain. Masakit, ngunit pinilit kong maging matibay upang patunayan sa kanya at maging sa aking mga kasamahang kaya ko kung anumang hirap ang aming danasin sa lugar na yon.
Ha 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 ha! Makinig kayong lahat! Siguraduhin nyo lang na kaya nyong makipagpatayan sa mga rebeldeng Muslim bukas ng hapon. Dahil sa oras na isa man sa inyo ang maduwag, ay ako mismo ang papatay sa inyo. Maliwanag ba?
Dagdag niya pang sabi sa aming lahat. Ilang sandali pa'y nakita naming nilapitan ito ng isang sundalong sa tingin ko'y kanang kamay niya at meron itong ibinulong sa kanya. Tumango-tango at ngumisi si Teniente Escobar. Kasunod ay,
Sige! Sige na! Magpahinga na kayong lahat. At bukas ng hapon ay sasakyada tayo sa lokasyon ng mga rebeldeng antingerong Muslim.
Nagkanya-kanya kaming dampot ng aming mga dalang mga bag at mga armas. Kasunod ay tinahak na ng aming mga paa ang loob ng kampo. Sa loob nooy, nakita kong nagkakasiyahan ang mga tropa. May mga nagsusugal, may mga nag-iinuman. Napahinto ang mga ito sa kanilang mga pinagkakaabalahan nang kami ay kanilang makita at isa-isa nilang tinitigan at kinikilatis ang bawat isa sa amin. Subalit merong isa sa kanilang namumukod tangi sa aking paningin. Dahil sa nakita ko itong hindi nakikijamming sa kanila, sa halip ay makikita itong nakaupo lang at naninigarilyo. Hawak niya ang kanyang mahabang armas, nakasuot ng pangsibilyang kasuotan, at may hawak itong larawang kanyang tinititigan. Bakante sa higa ang nasa kanyang kinauupuan at nang makita niya ako'y inilahad niya ang kanyang kamay sa akin na parang sinasabi niyang doon ako pumuesto, malapit sa kanya o sa kanyang mismong tabi. Mabilis ko naman siyang nilapitan at ibinaba ko sa papag na gawa sa mga pinagdikit-dikit na mga kawayan ang aking dalang bag. Kasunod ay nagpasalamat ako at nagpakilala sa kanya. Ganoon din ang ginawa niya sa akin at nagpakilala siya sa akin sa pangalang si Sargento Nardito Arevalo. At ayon sa kanya'y matagal na raw siyang kasakasama sa grupo ni Teniente Escobar at marami na raw silang naipatumbang mga rebelde at yun din daw ang naging dahilan kung bakit naging isa ng tenyente si Teniente Escobar at hindi lamang ranggo nito ang tumaas kundi maging ang kanyang sweldo bilang isang sundalo. Ipinakilala rin niya sa akin si Dominador na siyang kanang kamay ni Teniente Escobar at siya ang sundalong lumapit kanina kay Teniente Escobar at bumulong sa kanya. Napansin ko rin ang larawang mariin niyang tinititigan ay ang larawan ng kanyang pamilya. May asawa't tatlong mga anak na pala ito.
at naninirahan sa lugar na sakop ng probinsya ng Cebu. Masasabi kong mabait si Arevalo, maayos makipag-usap at seryoso, at mabilis ko siyang nakagaanan ng loob. Naikwento ko rin sa kanya ang lahat ng mga dahilan kung bakit pinasok ko ang mundo ng pagiging isang sundalo at pareho ang aming layunin. Sa lahat ng mga naikwento niya sa akin patungkol kay Teniente Escobar at kay Dominador at sa iba pa nilang mga kasamang sundaloy, ay inaamin kong humanga ako sa kanilang angking katapangang harapin ang mga rebeldeng Muslim. Ngunit hindi ko sukat akalaing may isang napaka-importanteng impormasyon akong matutuklasan sa kanya patungkol sa kanilang grupo, lalong-lalo na nga kay Teniente Escobar, isang impormasyong magpapabago sa aking paghanga sa kanilang samahang kinabibilangan at pinagsisisihan ko sa kung bakit sa kanilang grupo ako napasama, dahil ayon kay Arevaloy, hindi totoong mga rebeldeng Muslim ang ipinapapatay nitong si Teniente Escobar sa kanyang mga tauhan, kundi mga ordinaryong katutubong Muslim o mga sibilyang naninirahan sa bundok at nagpasyang magpakalayo-layo sa maraming tao o sa kanayunan upang mamuhay ng simple ang ipinapapatay ni Teniente Escobar, dahilan upang parang imposible yung mga sinasabi mo, pare. Hindi ba't may masusing investigasyon muna bago isakatuparan ang pagkitil ng buhay sa mga tao? Rebelde man yan o hindi. At kung mapatunayang totoong rebelde nga sila at nanlaban sa mga alagad ng batas, ay doon na sila hahatulan ng kamatayan. Ang seryosong pagkakasambit ko noon kay Arevalo. Ngunit sinabi niya sa aking ginagawang lahat ng paraan ni Teniente Escobar, katulong ang kanyang kanang kamay na si Dominador, na paniwalaan ng mga nakatataas na totoong mga rebelde ang kanilang pinapatay na mga sibilyan sa paraang nilalagyan nila ang mga ito ng mga armas na kanilang nakolekta galing sa mga totoong rebelde. At ang mas nagpatayo ng aking mga balahibo at nagpanginig sa aking mga laman ay nang sabihin niyang, at ang masaklap pa riyan, paring Bernabe, dahil pati mga bata o mga inosenteng mga katutubo, mga buntis, mga matatanda, ay hindi niya hinahayaang mabuhay, walang ititira, bata man o matanda. Inaamin ko sa aking sarili noong mga pagkakataong yun ay nanggigil ako sa sobrang galit at emosyong awang nararamdaman ko habang nakikita ko sa aking imahinasyon ang mga pangyayaring ikinikwento sa akin ni Arevalo.
Sana hindi totoo at sana'y nagsisinungaling lamang siya sa mga ikinikwento niya sa akin at sana'y nasisiraan lamang si Arevalo ng ulo. Kung kaya't iyon ang kanyang mga ikinikwento sa akin. Dagdag pa niya ay mayaman na si Teniente Escobar dahil sa marami itong mga ninakaw na mga antigong mga kagamitan ng mga katutubong pinatay nila o masasabing ipinapatay ni Teniente Escobar. At bukod sa mga antigong ninakaw niya sa mga katutuboy at kanyang ibinibintay ay may mga perang ipon pa ng mga katutubo ang napasa kanya. Nang mga sandaling yun ay hindi ko na nga napigilan pa ang aking emosyon. Tinitigan ko ng matalim ang nooy nakangising parang demonyong si Teniente Escobar, habang kausap nito sa labas ang katulad niyang diablong si Dominador. Kung sa bagay, sa hitsura nilang dalaway, hindi maikakailang mga traidor ang mga ito sa isang pelikulang malaaksyon. Hindi kasi mapagkakatiwalaan ang kanilang mga hitsura. Kanilang binahira ng dumi ang malinis na uniforme ng mga sundalo at maging ang malinis na imahe ng isang sundalong totoo at tapat sa kanyang serbisyo. Kung kaya't, kung totoo yung mga sinasabi mo, paring Arevalo, ibig bang sabihin ay ang sinabi kong yon sa kanya'y daglian niyang dinugsungan na para bang alam na alam na niya kung ano ang gusto kong sabihin. Oo, Bernabe, kabilang ako. Kabilang ako sa kanila. Ngunit, hindi mo ako masisisi dahil pamilya ko ang magbabayad sa oras na ipaalam ko sa kinauukulan o sa nakatataas ang maling ipinagagawa ni Tinyente. Kung ikaw ang nasa kalagayan ko, ayon din ang gagawin mo. Mas pipiliin mong maging sunod-sunuran kahit pa'y mali kaysa sa pamilya mo ang mababalitaan mong patay na. Napaisip ako ng mga sandaling yun sa mga sinabi ni Arevalo. May punto siya, pero may bahagi ng aking isipang umuudyok sa aking pigilan at wakasan na ang maling ginagawa o ipinagagawa ni Teniente Escobar. Ganoon pa may, sinabi ko sa aking sariling sa oras na ako mismo ang makasaksing hindi nga totoong mga rebelde ang kanyang ipinapadido sa aming kanyang mga tauhay, saka na ako gagawa ng hakbang at yun ay ang pigilan ang kanyang maling ginagawa at ipinagagawang pagpatay sa mga katutubong sibilyang nagnanais na mamuhay ng simple sa paraang isumbong siya sa nakatataas at kung hindi kaya'y ang patayin ko silang lahat.
Lahat sila, ang sabi ko sa aking sarili ng buong tapang na para bang ibang tao o ibang nilalang ang umuukupa sa aking pagkatao, dahilan upang ako'y magtaka sa aking sarili kung bakit yun ang idinidikta ng aking isip. Isamantalang sino nga ba ako? Nag-iisa lamang ako at madami silang may ginagawang hindi makatao. Bukod sa ako'y nag-iisa lamang, ay isa lamang akong baguhang CAFGU at mahihirapan akong gawin ang mga sinasabi ng isip ko laban sa kanila. Hanggang sa sumapit na nga ang itinakdang oras na kinakailangan na nga naming magsakyada o yung maglakbay papuntang kuta ng mga sinasabi nilang mga rebeldeng antingero. 5 sundalo lang ang nagpaiwan sa kampo at kasama namin sa daan papuntang gubat ang dalawang sina Teniente Escobar at ang kanyang kanang kamay na si Dominador, at sila ang nagmamando sa aming lahat. Bitbit ko noon ang mahabang armas, ang aming mga dalang bag na pangsakyada, mga reserbang mga bala, at maingat naming lahat na pinakikiramdaman ang paligid sa daan kung saan ay nagkataong malaki at bilog na bilog ang buwan nang bigla na lamang kaming nakarinig, kaming lahat noon, ng pag-alulong ng isang aso. Nakaramdam kaming lahat ng ginaw at bigla ang kilabot sa aming mga katawan.
Talasan ninyo ang inyong mga pakiramdam at maging maingat kayong lahat sa bawat ginagawa ninyong mga paghakbang. Mahirap na dahil baka merong mga nakatanim na mga patibong sa paligid.
Ang dinig naming seryosong pagkakasabi ni Teniente Escobar na para bang totoo, na para bang totoo ang kanyang mga sinasabi. Subalit, hindi ko maintindihan ang sarili ko noon, noong mga tagpong yun, dahil ba sa parang may mali sa aming mga ginagawang yun. Wala akong nararamdamang takot ng mga sandaling yun, kundi ang namumutawi sa isip ko ay kung totoo bang mga rebelde ang aming hinahunting at gustong patayin ng mga pagkakataong yun. Hanggang sa napansin kong kami ay nasa mataas na parte na ng bundok na yon.
Magsikalat kayo ng paikot sa mataas na parte ng lupang ito at wag na wag niyong ilalayo ang inyong mga paningin sa mga kabahayan o mga kubong nasa ibaba dahil sila na ang mga rebelde.
Shoutout po kay na Boss Jake Alcala, kay Boss Jackie Mata, kay Ma'am Maria Teresa Jobson, si Boss GC Mata. Shoutout po kay Mama, shoutout po kay Ma'am Pardo Lota, sa Paguyo Family and Pardo Family from Saudi Riyadh.
Shoutout po sa mga taga North Caloocan at Duran Family. Shoutout po kay Boss Laguda Erle. Shoutout po kay Boss Wilfredo Diaz at sa kanyang asawang si Ma'am Marilyn Diaz at sa kanilang mga anak na si Boss AJ Diaz, Mirasol, Andro, Myra, Carla at Wilfredo Diaz Jr. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga boss. Shoutout po kay Nanay Lukring ng Iloilo. Nanay Lukring, maraming maraming salamat po sa inyong palagiang pakikinig sa ating mga kwento sa ating channel na ito. Shoutout po kay Boss Leonard Elfas ng LC Blancos Coco Lumber and Furniture dyan po sa Putot, Libmanan, CamSur. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano, kay Ma'am Pia Arnaiz Jans, kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo, mga tropa. Kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss DJ Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Topas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo GC Candelaria,
kay paring Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo.
Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania 69 Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss Sigma, kay Ma'am Jocelyn Brediente Brediente,
kay Boss Guillermo Banaga,
kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss Emiliano Rapols, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Infleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.